Makakapanayam po natin si Ma'am Christine Pascual para po sa ating topic na sapat na tubig ay mahalaga. Ang ating Senior Science Specialist, Rice Engineering and Mechanization Division. Okay, good morning po sa lahat po ng ating mga kababayan. Na-stress din ba ang palay? Lalo kung sobra-sobra o kulang ang tubig nito. Kapalay, alam niyo ba na mahalaga ang ginagampanan ng tubig sa pagpapalay? Apektado nito ang growth o paglaki ng palay at ang dami ng aanihin. Kaya naman, ganun din kahalaga na alam natin ang wastong pamamahala nito. Ngayong tag-ulan, inaasahang magpapabaha o magdudulot ng sobra-sobrang tubig ang madalas na pag-ulan. Paano natin maiwasan na masira o makasira ito sa magandang growth ng mga tanim nating palay? Malaman natin yan ngayon din. Makinig ng maigi dahil kasama natin ang PhilRice expert na magbibigay sa atin o magbabahagi sa atin ng pamamaraan upang masolusyonan ang stress na dulot ng tubig. Kinig na, mga kapatid. Magandang umaga po, Ma'am Christine.
Yes po, sir. Good morning po at good morning po sa lahat ng mga nakikinig dito sa Sonshine Radio po.
Okay, at alam natin na itong nasa August na po tayo, matatapos na po ang buwan ng August. Alam natin na ang buwan po ng August ay ito'y buwan ng malalakas na pag-ulan. Kaya't yung ating palay, timing na timing para po sa mga pamamahala na ating gagawin sa ating pong mga palay. Unang tanong, Ma'am Christine, bakit po mahalagang marunong ang mga kapalay natin sa pamamahala ng tubig?
Yes po, mahalagang marunong po, ano, ang ating mga magsasaka sa pamamahala ng tubig dahil ang tamang paggamit po ng tubig ay direktang nakakaapekto sa ani ng palay. So, ang tubig po ay isang pangunahing kailangan ng palay para sa maayos na paglaki at pagbunga nito. At ang tamang pamamahala ng tubig ay nakakatulong para maiwasan po natin ang water stress na maaring magdulot ng mababang ani o pagkasira ng pananim. Bukod po dito, ang epektibong pamamahala po ng tubig ay nakakatipid ng tubig, ano, lalo na yung mga gumagamit ng bomba, habang pinapanatili po natin ang kalusugan ng lupa at ang kapaligiran.
So, buwan po naman ng August, maulan. So, yung pamamahala po natin ng tubig, lalo po yung ating mga kababayan nagwa-water pump, timing lang po ito. Pero pagka walang ulan, ito naman yung nagiging challenge sa mga farmers natin na binobomba ay parehas din ba ang stress pag kinukulang din po ang tubig, Ma'am Christine?
Magkaiba po ano ang sintomas ng water stress na tinatawag natin kapag kulang o sobra ng tubig, gaya ng sinabi niyo po na ngayon ay wet season, ano. So ano ko lang yung sintomas kapag kulang ng tubig ang ating palayan, makikita na natin ito mismo sa ating mga halaman. Makikita natin itong mga sintomas ng pagbilot ng dahon, pagkatuyo ng dulo ng dahon, makitid na dahon, bansot na tanim, at syempre kakaunti yung suwi o tiller na tinatawag natin na maaring magresulta sa mababang ani. So yan po ay pag sinabi nating drought stress. Ngayon naman po na marami pong ulan, pag sobra-sobra naman po ng tubig, meron din pong mga sintomas na ating titignan po. Ano, isa na po dito yung sa panahon po ng kanyang pagsusuwi o yung tillering stage, mas kakaunti ang suwi nito na makikita natin. So, ang palay din po ay magkakaroon ng tinatawag nating lodging, ano, o yung pagyuko dahil sa kahinahan ng tangkay. At maaari rin pong maganap ang pagkabulok ng ugat at pagkasira ng pananim dahil nga po sa sobrang tubig na nagdudulot po ng kakulangan ng oxygen sa mga ugat.
Ay, okay. So, sa mga pinitak, Ma'am Christine, na halos babad mula sa kanyang pagtatanim o pagkapatanim hanggang sa maani, ito ay nakakaranas ng water stress.
Yes po, opo. So kailangan po natin ano, pag sobra na yung tubig, kailangan po meron tayong magandang daluyan ng ating mga tubig o yung drainage, ano. So dapat padaluyin natin ito para sa ganon ay hindi po palaging lubog at mataas ang tubig ang ating mga palayan.
Okay. Dapat ang ating palayan pa, Ma'am Christine, ay may panahon na may tubig at may panahon din na walang tubig para yung sabi nga po ninyo magkakaroon ng oxygen yung mga ugat po nito at patuloy yung paglaki po nito ng ating mga palay. Okay, follow-up question, Ma'am Christine. Sa pag-aral po ninyo, gaano po karami ang kailangang tubig para umani ng 1 kilo na palay, Ma'am Christine?
Yes po, sa karaniwang kondisyon, ano, ibig sabihin ano, mula sa paghahanda ng lupa hanggang sa kanyang pagtubo at paglaki, kailangan ng humigit kumulang ano 2,000 to hanggang 5,000 liters, ano, liters ng tubig upang makaproduce lamang ng 1 kilong palay.
Dami. Kilo.
So isipin niyo po ninyo kung ang inyong target po ay 5 tons or 6 tons, mas Talagang siguro 2 to 3 Olympic size na swimming pool lang kailangan natin na dami ng tubig.
<laughs> Opo.
So, syempre, ang dami ng tubig ano, ay maaaring magbago depende sa klima, sa uri ng lupa at paraan ng pagtatanim at pamamahala ng tubig. Subalit, pag magawa po nating maayos ang pamamahala ng tubig ay pwede po itong mabawasan mula 30 to 50% ano, sa karaniwang ginagamit nating tubig.
Okay. So kung umabot tayo ng 2,000 to 5,000, yung nga nabanggit yun na yung size ng swimming pool na pang Olympic. So parang babahain mo yung bukirin, ano, pag ipunin mo talaga yung na-pump o kaya ang galing sa irrigation po natin. So napakadaming tubig bago tayo makapag-produce ng binabanggit ni ma'am na isang kilong palay ay 2,000 to 5,000 na litro ng tubig. Depende pa rin po sa lupa yan, ha? Pagka medyo pagka mabuhangin, medyo mas maraming tubig ang kailangan.
Yes po. Mas madami.
Okay. So, karagdagan pa rin tanong, Ma'am Christina, may mga magsaka na sobra-sobra kung magpatubig. Ito yung nabanggit po natin noong una. Gaano at ilan po ba ang tamang lalim ng tubig kapag nagpapatubig at kailan ba tuloy-tuloy na may tubig sa loob ng pinitak?
Yes, so ang tamang lalim ng tubig sa palayan po ay karaniwang nasa 2 to 5 cm lamang po. Ano, ito yung ating recommended or optimum depth po ng tubig. Kasi ang sobrang lalim ng tubig ay hindi kinakailangan at maaring magresulta sa hindi magandang epekto sa ani. So hindi rin kinakailangan po ano, na tuloy-tuloy na may tubig sa loob ng ating mga pinitak, gaya po ng nabanggit nyo kanina. So sa pamamagitan tulad po ng alternate wetting and drying, ang patubig po ay maaaring putulin at hayaang medyo matuyo ang lupa bago magpatubig muli na nakakatulong sa pagpapababa ng paggamit ng tubig at siyempre hindi nakakababa din ng ani.
So, napapansin ko yung mga may mababang bahagi ng pinitak, Ma'am Christine. Lalo yung hindi halos matuyuan. Medyo bansot po yung palay po doon.
Oh, yes po. Meron po talagang nangyayaring ganyan, ano, yung mga hindi pantay yung elevation ng ano ba yon, ng pinitak, ano.
Apo.
So, una po, dapat magkaroon po tayo ng magandang leveling ng field natin para sa ganon ay maganda or pantay yung pagpapatag ng ating lupa. Kasi yan po ang isang epekto nito, naiipon yung tubig sa mababang parte ng pinitak. So, pag ganyan po, maaari pong siguro ay buksan yung mga ating bands o na para matulo, para lumabas yung tubig doon sa mababang parte ng pinitak. At yung nabanggit ko po kanina ay mahalaga ang magandang land preparation natin para sa ganon ay maging pantay yung lupa at makatulong ito sa distribution ng tubig.
So, isa sa mga bahagi ng mahalagang bahagi ng preparation ay yung pagpapatag po ng lupa. Yung huling bahagi po nito, Ma'am Christine, ano? Nandyan yung pagpantay, tama rin yung pagkain po ng distribution ng pagkain, lalo po sa pataba. At ganoon din po sa pagkontrol ng ating pong mga damo, kung patag na patag po yung ating pinitak.
Tama po kayo, Sir Resty, ano? So, hindi lang po sa tubig, sa nutrients din po, at saka yun nga po sa sinabi nyo sa weeds o sa mga damo. So, mahalaga po talaga ang land preparation or magandang pagpapatag po ng lupa.
Okay. Isa sa mahalagang, mahalagang tanong po natin, Ma'am Christine, sa yugto po ng palay, ano po ang pinaka-critical po nito na stage ng palay na pinakakailangan ang tubig? At kailan po natin dapat i-drain naman ang tubig sa ating pong palay, Ma'am Christine?
Yes po, ang pinaka-critical na yugto po ng palay na pinakakailangan nating magkaroon ng tubig palagi ay sa panahon po ng flowering, ano, or yung green filling stage.
Okay.
Kasi yung mga yugtong ito, ang kakulangan ng tubig ay maaring magresulta po ng mababang ani o yung pagkakaroon po natin yung tinatawag nating unfilled grains, ano, yung impis o yung walang butil yung ating mga buto.
Phil. Ipa.
So, sa pagdi-drain naman po, meron po tayong tinatawag na terminal drainage, ano, kailangan po nating alisin or bawasan yung tubig mga 10 to 14 days or 7 to 14 days po bago ang anihan. Pag 7 days po, usually pag dry season kasi syempre mas madami ang araw at hindi walang ulan, so medyo maiksi ang terminal drainage.
Madaling matuyo.
Pag wet season, mas mahaba po, ito po yung 14 days before harvesting para sa ganun po ay mas matuyo pa ng maigi ang ating lupa at maganda pong kondisyon pag tayo po ay mag-ani.
So, 7 to 14 days pagka depende pa rin po sa lupa, no, Ma'am Christine. Kung itong tag-ulan, 14 days dapat na, eh, halos i-fix na doon sa 14 days, pwede nang buksan yung ating mga pinitak para dumaloy ng palabas para po sa preparation naman ng kanilang pag-ani, Ma'am
Yes po, Luke.
Sorry, you don't have enough load.
Christine. <clears throat> Okay, medyo naputol yung ating linya at babalikan po natin si Ma'am Christine sapagkat mahalaga po yung panahon na tayo po ay magpapanatili po ng tubig doon sa ating palayan at doon din sa pag-aani o bago mag-ani for 7 to 14 days ang dapat ay wala na siyang tubig. So yung pagtatanggal naman ng tubig yon. Mas maganda na ito ay masunod po natin para hindi po mabawasan o magkulang yung ating target na ani kada season. Kung ito man po ay tag-ulan o tag-araw, dapat po ay on target po tayo. Yung ating target na example, dapat ang target natin sa susunod na season o tag-araw ay 200 bags per hectare. O sabihin natin 10 tons per hectare, yun po talaga dapat ang ating magiging target para at least makakaabot po tayo sa kita na hindi naman po gaano madami pero sasapat naman po sa pangangailangan ng ating pong mga magsasaka. So medyo naputol yung ating pong linya, Ma'am, kay Ma'am Christine, habang inaayos ni engineer yung ating pakikipanayam ay kailangan po nating sa tamang management po ng tubig at sa simula hanggang sa ito ay matatapos, dapat po nating i-manage yung ating pamamahala ng tubig sapagkat kung ito ay kukulangin, yan, may problema tayo dun sa mga damo, may problema tayo sa nutrients kasi hindi maikakalat po na mabuti yung nutrients kung kulang na kulang po sa tubig yung ating pong palay. At siyempre, pagka kinulang naman, ay yun nga nabanggit ni Ma'am Christine, yung unfilled na grain ng palay at pipis. Sa Ilocano pa, awan ti kargana. O, liliparin lang yan, ihahangin lang yan ng ating mga harvester pagka inani, wala po, sayang yung ating mga pagod, sayang yung ating panahon na nagsaka ng ilang buwan, yun lamang ay maging failure po tayo. So dapat i-manage po natin mabuti yung ating pagpapalay para po sa improvement. Kasi ito yung kailangan po natin sa ating mga Pilipinong magsasaka. Dapat kung nasa linya po tayo ng farming, dedicated po tayo, na wag po tayong patatalo. O no, hindi patatalo, kundi makipag-compete po tayo. Kung ang bansang Vietnam ay 5.0, ang kanilang target to 5.5 per hectare, dapat abutin natin up to 6.0 naman tons per hectare ang ating habulin. So sa atin, 4.0 pa lamang yung ating pong average. So medyo malayo-layo. Dapat abutin po natin to para makatulong po tayo na yung word na importation o Department of Importation ay mawala po sa bokabularyo ng ating pong mga taga dyan sa D8 at ahensya pa ng gobyernong nag-i-import lagi ng bigas. Okay.
Wala pa. So, ayan, kinukunik ng engineer yung ating pakikipanayam sapagkat bahagyan na putol. Hindi kaya nagurgor na yung ating linya. Ayan. Pagkat tayo po ay nasa SMNI, kinugurgor na ng gobyernong ito. Okay, <laughs> mga kapartner at kaibigan, ma'am, good morning po ulit sapagkat pasensya na po sapagkat naputol po yung ating linya.
Yes po, good morning po ulit sa ating lahat.
Ayan.
Good morning, sir.
So medyo naputol, siguro medyo mahina yung connection ng ating linya, kaya nawala po yung ating pakikipanayam sa inyo. So ito po yung uling ating pong napag-usapan, yung importante sa stage ng ating pong palay, yung pinaka-critical na pinakakailangan ng tubig at kailan po naman dapat i-drain. So nabanggit po nyo kanina, 7 to 14 days dapat i-drain na po. Lalo po ngayon maulan, Ma'am Christine, ano?
Yes po, opo. So, ang rason po kung bakit po tayo nagdi-drain o nagkakaroon ng terminal drainage para sa ganun po ay pagpasukan po ng mekanisasyon, halimbawa combine harvester, ay mas maganda po ang operasyon at ganun din po para maiwasan po natin yung mga post-harvest losses sa panahon po ng pag-aani.
So tumitibay pa yung punuan ng ating palay, Ma'am Christine, ano? Pagka maaga nating i-drain, hindi laging babad. Kasi pagka lalo po ngayon, medyo malalakas po yung ating pag-ulan at may kasamang malakas na hangin. Surely, pagka mahina po yung punuan ng ating palay, ay kukuha na lamang to ng unan para <laughs> matulog na lang siya, Ma'am Christine. <clears throat>
Tama po kayo, ano, humihina po yung tangkay o nagkakaroon po yung tinatawag nating lodging.
Opo.
Yun nga po, palaging lubog ang tubig ng ating mga pinitak, tapos hindi pa tayo magdi-drain, ay talaga naman pong merong posibilidad na magkakaroon po ng lodging sa panahon po ng pag-aani.
So, lalo pa naman tong ating star ng palay, yung ating 222. Napakadaming bunga, napakadaming mamunga. At yun lang medyo, lalo pagka hindi ka nakapag-control ng pagpapataba mo dyan, medyo mahina talaga sa puno. Pero pagdating sa ani, ay napakadami naman yung ating variety 222 sa kahit saang lugar ito, Ma'am Christine, ano?
Yes.
Kahit saang lugar.
Yes po, high yield.
Luzon, Visayas, and Mindanao, ay walang pinipili pong ano to, walang pinipilong klima yung ating super na variety, ang 222.
Yes po.
Okay.
Opo.
Okay, pinakahuling tanong po natin, Ma'am Christine, ano, may mga pamamaraan o kagamitan po ba na maibabahagi sa ating mga kapalay para mas maging organisado ang pamamahala nila ng patubig? Ma'am Christine.
Yes po, pwede na po natin gamitin yung nabanggit ko kanina po, ano, yung alternate wetting and drying.
Mhm.
Ito po ay isang paraan ng pamamahala ng patubig na kung saan hindi po tuloy-tuloy na nakalubog ang ating mga palayan, kundi pinapahintulutan po natin itong matuyo bago muli magpatubig. So para po maisagawa po natin ito, gumamit po tayo ng mga tubo o yung observation well, ano, perforated observation well, na nilalagay po natin ito sa pinitak upang malaman po natin kung kailan tayo magpapatubig. So sa pamamagitan po ng observation well o yung tubong ito, binabaon po natin ito, ano, 15 cm below soil surface.
Mhm.
Para po sa ganon ay makikita natin yung parteng ugat, yung tubig sa parteng ugat na kahit wala pong tubig sa ibabaw ay meron palang tubig sa ilalim.
Ilalim. Mhm.
Ito po ay nagbibigay kumpiyansa sa magsasaka na hindi agad-agad kailangang magpatubig at ang lupa ay may sapat na moisture para sa halaman.
Magpatuloy. Mhm.
So ang paggamit po ng observation well ay isang praktikal at mabisang paraan upang masigurong tama ang pamamahala ng patubig at maiwasan po natin yung sobra o kulang ng pagpapatubig. At syempre, para rin po mas maganda po yung ating ani.
Mhm. So, sa pamamahala po ng tubig at pag napamahala ng tubig yung ating pong palayan, asahan po natin, Ma'am Christine, ano, may dagdag na ani yung ating pong palayan, Ma'am Christine. Okay. At kung meron po kayong dagdag na mensahe po para sa ating naging topic na sapat na tubig ay mahalaga, Ma'am Christine, bago tayo magtapos.
Yes po, yes po sir, thank you po for this opportunity at sa ating mga tagapakinig po, ang tamang pamamahala ng tubig ay hindi lamang po nakakatulong sa mas mataas na ani, kundi pati na rin po sa pagtitipid ng tubig. Naway ang ating mga kaalaman at diskarte sa patubig ay maging gabay po sa pag-unlad ng ating mga palayan at syempre sa pagpapabuti po ng ating ani. Salamat po.
Okay, Ma'am Christine, maraming salamat po sa inyong panahon at kaalamang muling naibahagi sa ating mga kababayang magsasaka sa ating bansa para patuloy po nating iangat ang sektor ng agrikultura sa Pilipino magsasaka sa ating bansang Pilipinas. Thank you po, ma'am.
Thank you po, sir.